Oh, ayan.
Oo. Lee!
Uy, kain na ako yun.
Dito, kunin mo na.
Sige. Ang inong. Ayan.
Hmm.
Oy, video niyo ako! Nandito!
Bilisan mo, bilisan mo.
Lalapangga ako! Tikman ko siyan.
Ito yung po yung mga pagkain namin, parang kanin baboy.
Nila.
Hmm. Oh, sarap, sarap, sarap na sarap si Jimboy. Ako, hindi ako makakain. <laughs> Teka lang.
Ayan.
Ako naman.
Fancy boy, fancy.
Hello. Mainit pa.
Mainit-init yung ilalim mo muna. Sarap. Kakaiba, baby. Kunin mo lahat. Ikaw lang ano eh.
Ito, tuwan-tuwa sa camera po na ganito. Iharap mo na sa kanya.
Gusto nakikita yung kababulan niya. Sarap ah.
Masarap. Oh, sama niya.
Magkanin ka, hindi puro ulam ba?
Basta delta, basta delta. Tipid tayo sa ulam. Nga.
Isa-isa lang oh.
Ito ang gusto yun.
Lamon lang.
Kaya kaya tutupan ni Buhaya doon.
Saan?
Doon. Kaya man yun, tama niya. Marami ka nga.
Dito, Willo.
Buhaya, tumutupahin doon yun.
Willo. Willo.
Kaya man totoong.
Willo, dito, Willo. Hap. Bola rin na yan.
<laughs> Ang bibilis, oh. Talo tayo pa.
Dito, Willo, dito.
Si Arvin.
Willo, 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 dito.
Hirap mo sa akin, Arvin mo.
Willo, dito. Huwag ka na kumakit.
Si Arvin si Buhaya, tumutupa ngayon yun.
Sino, sino, sino?
Si Ungato, Arvin de Ungato, tumutupa tsaka si Buhaya.
Saan, saan?
Doon, sa pinuntahan nila. Tuwan-tuwa si Arden eh.
Willo.
Pumunta sa swimming, dahil tutupaan niya sa kasama niya.
Sino ba mga kasama niya?
Sabog daw. Sopang sabog.
Sino?
Sabog. Si sabog, sa ano.
Sila ko na. Ah, si Sabog. Palit mo to.
Ang init. Sabog nga nga. Kakagaban.
Ba't naubos na yung ulam dyan?
Kakaiba!
Ah, wala ka, nandito nga lahat eh.
Napaka hindi na kasi tipid sa ulam eh.
Oo nga, tingin niyo sa amin.
Pati kanin, ang dami, tipid na tipid.
Pero lilipat ko.
Gilid mo na inuubos.
Hindi, kasi kaya dahan-dahan.
Mm.
Wala tayong friendship.
Hmm. Mm.
Para may susuka ka.
Hindi naman namamatay sa buhay na.
Walang
Hmm?
ulam eh.
Ayun no.
Kahit sabaw lang.
Sige, ganyan.
Teka lang, nga lang.
Mamaya huwag ka muna kumain.
Bahaman ka eh. Kagad.
Oh, putang ina, lupit ng amin kasi gilid, tapos nagtira doon.
Hindi, hintayin nyo, lilipat kami dyan.
Ang hirap mag-cameraman habang kumakain.
Kayo. Uling dito, oh. Ito, oh, may uling sa ilalim ng kaldero.
Ito naman.
Dito kayo.
Yung ilalim, ilalim.
Kaya, bulat na din.
Bula ng baboy.
Bulat na.
Ayan, oh. Ang daming juice nito. Meron pang isa eh. Nasaan ba yung isang juice?
Ay ba?
Ayun, yung kulay green, oh.
Hey, wag
Ayun, oh.
Kumain.
Ay, tingnan natin.
Ah.
Oh, ang dami. Sarap, oh. Eto
Para may ito, swimming natin, hindi tayo sila umas.
mga sarap na sarap, oh.
Sabihin natin. Hindi kita.
Oh, hindi kita yung siswimmingan namin doon.
Sa bundok ay nasa ilalim ng bundok.
Ayun, oh. Nasa bundok kami. Ayun, oh. Eto, dito kami talaga magkakasya, eh, oh. Dito, pwede na tong butas na to.
Naku, wala kang pagkain.
Teka, mauubusan na ako. Lamon muna.
Saan tayo natin dadalhin yung rerepi natin?
Ayan, oh. Tignan niyo yung kamay ko.
Doon, sa kabila, sa kubo.
Ito yung kamay ko.
Kubo.
Oh, ha? Picture. Gapo. Ayun, oh. Ito. Ito, laki ng bunganga nito, oh. Tangina, tignan mo naman yan, oh. Ito, parang kuya niya, oh. Walang paltos-paltos. Ito, tignan mo to. Ang galing-galing ng taong to. Oh, manyakis yan.
Kapag chupa, hindi napapagod. Ayun, ayun, oo.
Oh, wag, nakakahiya yan. Papangit ang video. Ano to? Teka lang, nauubusan na ako nalalamunan. Ito pa sa amin, ang dami, oh.
Bawang pala yun, ba't ka dinakay?
Yan ang media.
Tingnan mo sa amin, ang dami, oh.
Sorry, hindi na ibigay na namin.
Ang dami, oh. Tignan mo naman to, oh. Ubos. Kaning lamig. Ayop na to. Ang layo, pero parehas lang po ng dami yan. Tignan nyo, ang pagkakaiba. Simot. Eto. Ah, lumipat pa, lumipat pa.
Lumipat pa.
Eto, malupit dito. Lumipat, lumipat.
Hindi ba?
Ayan, oh.
Ayaw mo na.
Okay na. Eto, tingnan mo to. Lilipat po yung mga yan. Hindi makakatiis yan.
Maglagay kayo ulam dito, lagyan nyo.
Ah.
Oo nga dito. Huwag na pulutan yan.
Eto po yung ulam namin, oh.
Huwag na ipulutan yan. Dito na.
Eto po yung ulam, oh.
Sige, lagyan nyo dito. Ang bota, bibili tayo si Chicken nila.
Tingnan mo yung ulam namin.
Ang bibili si PJ eh.
Dahil sa kami sa sabaw lang.
Ubos ang ulam.
Ito po, ayan o. Ang dami-dami.
Ayan po. Ang dami, nilalagay doon.
Lumipat ka na doon.
Eto, wala. Ito, nagsolo to isa dito.
Dahil kung masakali yan!
Lagyan nyo ng ulam to.
Bakit ba?
Eto, nagsolo.
Nagsalo ka ha.
Naghapit po yun, no? Pati yung dito inano eh, kinuha pa nun. Tama ba naman yun?
Game, game, lamon.
Ay, bagay niya!
Ayun, no?
Boy!
Putang inang yung mga yan, no?
Tulok na ng bawang ng puto.
Nakakata kami mo.
Parang 500 years na hindi kumakain, eh.
Bakit ba?
Eto naman, mukhang praning. Napapraning ata itong taong to. Ano natin? Baboy. Huwag dyan. Dito na lang tayo sa kainan. Ito, kukuha yung kamay ko. Nagugutom din ako eh. Nakakaingit kayo ah. Ito, tingnan natin yung kamay ko. Ayun, konti lang.
Ako na.
Buhaya, tawa ng tawa eh.
Ayoko na kumain.
Ha? Busog. Oh, tingnan mo yung chan. Laki. Oh, small but terrible.
Wala pa ako, boss. Baka minum lang ako. Po.
Oh, focus. Small but terrible. Pinakamaliit pero pinakamatakaw sa lahat.
Tama na.
Ito pa isa, oh, nainggit. Oh, sige na nga, matakaw din.
Ayaw mo na. Dahil mo busog.
Nainggit. Ayun lang. Teka, palit po tayong cameraman. Busog na yung loko-loko.
Wala ba malisimot dyan?
Ito, ayan oh.
Ano?
Ako, ang bunganga, oh. Oh.
Yun!
Hindi, ikaw.
Yung busog.
Busog na busog. Oh, ayan, oh.
Ang daming ulo.
Yung aso nakatingin si Spo, oh.
Hindi pa ako mainom, busog na ako eh.
No, kakamayin ko na to.
Mahirap ang sobrang busog.
Hindi ko.
Ang pumestor sa puta.
Sarap pumesto dito eh. Busog ka eh.
Hindi ka pa uminom, busog ka na.
Oh, hawak mo na, maghugas lang ako kamay.
Ako na ka ba?
Wala, sige, hawak mo.
Pagkamot na.
Ang hirap mag-cameraman.
Buhay ako.
Ano, ma'am?
Isa pa subo. Ano na?
Kaya, busog na ako pero gusto ko kumain. Isasahin lang kasi.
Ayan na! Ako kakapit. Ah, tuyo na to.
Sino ba ang kita? Maparangalan? Kakaiba! Loko-loko ka, nagmunat ka rito ha. Ang tayo ka ha.
Okay, tuwala ko.
Ano yung ingredients nito? Juice?
Ako.
Ah!
Juice! Ang nakaisip ng juice, kami ho yun.
Aha. Nang ina, tignan. Ito una mo. Simut sarap.
Simot, oh. Kitang-kita.
One juice coming up.
Ang dami sa harap ko, eh. Oh.
At kawilo, mahuhubarang ka na.
Pagkatapos ito, bunga nga, bisa yung MP.
Saan? Magpahinga muna tayo.
Pahinga muna.
Pahinga muna muna. Tutupain niyo muna ako. Salit-salit ako, pumila ka, tupain niyo ako.
Sige, yosin muna tayo ba?
Mamaya na. Pa-video pa ako. Eh, kung ano may isa, tig-isa na lang tayo doon. Bibidyo ako eh.
Nga, pwede nga.
Wala niya si Bunganga. Akala mo gusto lahat ipasok sa Bunganga eh. <laughs>
Sabi sa kanya kanya bunga nga mo!
Wow.
Kakaiba!
Meron ko na.
Hindi ko kakain.
Oh!
Ako, namumukha lang.
Ay nga agad!
Wala na eh.
Taluhan niyo naman ako, hindi ko kaya ubusin to.
Sige, asaluhan kita.
Papalira.
Tumigil nga.
Ayun, suko eh. Oh, hugas ng kamay.
Yung pinakamatakaw sa lahat.
Hindi, laban pa.
Laban pa, laban pa.
Meron ko pa. Lagang, kakaiba!
Ito talaga pinakamalupit. Kinani lamig. Bigay nyo kay Ispo yan, oh. Ispo.
Tulong naman.
Sabi niya, BF, zoom daw eh. Nagre-request. Oh, ang mukha eh.
Basta pa ba?
Ano na mo eh. Sarap na sarap kumain eh.
Maasim.
Nako, si Gerald mo, hindi pinakain sa kanila.
Matira ka na pang hinap.
Talagang ayaw sumuko eh.
Marami pa to.
Marami pa yan.
Marami pa to. Hmm? Mga 5 kilo pa to.
Ay, nagkakandigayan na, oh.
Ito pa, oh. Wala na.
Tapos mamaya, pagkatapos na ito, swimming na tayo doon.
Oo.
Oh, dito, tawag ka ng session. Tawag ka ng session ba?
Sabi tayo dyan.
Mabilis eh, yan.
<laughs>
Ilang minuto yun?
10 minutes yun. Mahaba yun.
Nagbura ka pa?
Ha?
Nagbura ka pa?
Ayun, nasigay, nasigay. Kita-kita sa camera.
Yung magandang boss Billy, matatapos na.